Ayan.
Pikit.
Hindi ah. Huwag lang tingin.
Ang bag ay hindi
Matakot kasi. Hindi naman yan. Wala ka namang maramdaman dyan. Huwag mo lang magalaw mata.
Expression ng kanilang identity at expression din.
Ingay lang naman yung ano mo.
At sa mga tumatangkilik sa mga designer bag, ang espesyal na bag ay status symbol.
Bale, ito yung pre mo. Yung mata tsaka, o yung kilay tsaka eyelid mo.
Mas angat ka sa Pero paano kung ang pagtangkilik mo sa gamit na ito ay magiging obsession na?
Yan lang yung bayaran mo. Prepare na kita sa baba. Ang mahal nito. Yung sa taas. Ang ganda. Parang ayaw mo pa. Brown lang naman yun. Yung sa taas. Konti pa pero may kulang pa sa kabila.
Cake po para kay Mrs.
Kulang sa kabila.
De Lores.
Nangulot na ata ang buhok ko.
Hindi yan. Isipin yung buhok ko.
Han?
Be, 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 be. Kabila.
Han?
Itaas mo lang, madam. Ayan. Okay.
<laughs> Takot ako sa eyeball ko. Nakagang, nanungulot ang buhok ko, gang.
Paplantsahin naman yan. Tingin sa taas, tingin sa taas.
Oh my God, Han! Ito yung bag na sinasabi ko sa'yo.
Kanino galing yan, ha? Han, baka nagpapaligaw ka sa DOM, ha?
Of course not.
Ito lang yung bayaran mo. Ito, tsaka ito.
Parang wala naman. Ano bang kulay?